twenty thirty Dengue Free Pilipinas, target ng uh, Philippine Medical Association sa pamamagitan ng E N D Dengue Coalition. Narito ang special report ni Maine Barreto.
Isinusulong ng iba't ibang medical expert groups na muling ibalik ang bakuna laban sa dengue kasabay nga ng pagsipa ng kaso nito sa bansa. Sa paglulunsad ng Empowering Networks to Defeat Dengue Coalition o End Dengue, nanawagan ng grupo na bigyan ng kahalagahan ng pagpuksa o pagkontrol ng pagkalat ng dengue sa pamamagitan ng bakuna. Pakinggan natin ang pahayag ni Immunization Partners in Asia Pacific President Doktor Lulu Bravo.
Eh itong lamok, eh nandito na rin for millions of years, di ba? Hindi po pwedeng tanggalin yung lamok. Pero pwede pong tanggalin yung virus. Just like sa bakuna natin, hindi ba? Natanggal na yung polio, natanggal na yung smallpox, natanggal na sana yung measles. Bumalik lang dahil hindi nagpabakuna ang mga nanay sa kanilang anak. At yun po ang objectives ng End Dengue. Matigil, makontrol yung dengue.
Ayon naman sa report ng Department of Health, mayroon ng mahigit dalawampu't walong libong kaso ng dengue sa buong bansa ang naitala mula yan Enero hanggang Pebrero uno ngayong taon na mas mataas ng forty percent kumpara sa kaparehong panahon noong twenty twenty-four. Para sa News Scoop, Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.